Hey guys, ngayon po nandito na po tayo sa Sitio Pukis. Ayan, so narating na rin po natin sa wakas, kahit malayo man po yung nilakad natin. Napakasaya po dahil naiabot na po natin yung binigay po ng ating sponsor. Ayan. Nandito na po ngayon tayo sa Sitio Pukis at kasama po natin si Teacher Lorna. So wala naman po siyang pasok ngayon dahil mayroon po siyang karamdaman. Siya po ay may sugat. So kaya wala pong pasok ngayon guys. Nagpapasalamat po ako sa nag-sponsor galing po ng Cyprus. Ayan. Ma'am, maraming maraming pong salamat sa inyo pong buong pamilya na nag-donate, na nag-sponsor po para po sa mga bata. Ayan. So, isa po siyang Pilipina na galing po ng Cyprus. Ayan. At ngayon po, naibili na po natin yung binigay niya na 10,000 pesos na na-sponsor po sa mga upuan at saka po sa mga lamesa. So ma'am, maraming maraming pong salamat po sa inyo, sa kalooban po ng inyong puso. At ito nga po, na ngayon lang po namin naihatid yung mga table kasi nga po nagkaroon po ako ng trangkaso. Dalawang beses po ako ng trangkaso. So ngayon lang po yung free po namin na nakapunta dito. Ayan. Ito po yung update po para po sa mga table chair, para po sa mga bata. Hindi ka pasok na.
So ito guys, pagdating po natin dito, inayos na po natin yung mga upuan at lamesa. At maya-maya lang po ay mamimigay po tayo ng mga school supplies sa mga bata. Ayan. So dati po ito guys, wala pong mga lamesa, flooring. So ngayon guys, okay na po. At mamaya-maya lang po ay mamimigay din po tayo ng mga damit. Ayan guys, para po sa mga bata.
Ayan. So ito na po yung mga folder bag na ibibigay natin para sa mga bata. So yung mga iba po wala po sila, no? Kaya yung mga nandito na lamang po yung bibigyan natin. Ayan. So ito. Yan. O, ikot na dito. Yan. Yan. Galing ah. Ano pangalan mo? Ito naman babae. Hello! Ayan. O, ikot ka doon. Ikot doon. Ikot doon. Sige. Upo lang.
Oh. Ito naman, si Kuya, no? Oh. Galing ah. Si ate. Ayan. So, ngayon, ang gagawin naman natin, dito tayo. Okay ba sa inyo dito? Picture tayo? Okay lang? Okay lang? Sige. Dito tayo. Hindi kayo, picture tayo dito. Dito ako sa gitna, no? Ah, sige. Sige, sige, ayos na. Matangkad dito. Sa likod. Ayun. O, sige, okay na yan. Okay na. Halika kayo. Bilis. Picture tayo. Halika na.
Pero kay kuya, nandyan yung isang lalaki.
Oh, dito ka sa likod. Dito. Dito ka sa likod. Ayan, okay.
Yes.
Maraming salamat po, The Felix Vlog. So, nandito po si Teacher Lorna. Ayan, iharap na lang natin yung kay Teacher Lorna. So, Teacher Lorna, pag ano na lang po kay Madam, isa po siyang OFW galing po sa
Ma'am, nagpapasalamat po ako sa inyo sa isang mabuting puso po na nagbigay po ng mga chairs at saka mesa sa aking mga mahal na estudyante po. At humihingi po ako ng dispensa kasi hindi po kumpleto yung mga estudyante ko sa kadahilan ng nag-leave po ako. May sugat po kasi yung paa ko, ma'am. Wala po akong ibang masabi kundi maraming maraming salamat po sa iyo.
Si Teacher Lorna naman po yung bahala pag ano niyo, pag-picture tayo. Teacher, na siguro ito. Para lang sila makabigyan. Si Teacher Lorna na pag may pasok na kayo, siya na po yung magbibigay. Ano? Sino lang ba lang?
Kulang po. Anim lang yata.
Kulang ba?
Siguro.
So ngayon guys, naibigay na po natin yung mga school supply at mga table chair. Ayan, dati po kasi ito guys, wala po itong mga lamesa at upuan. So ngayon po napakaganda na po dahil masayang masaya na rin po yung mga bata dahil bago na po yung kanilang upuan. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aming channel, subscribe niyo po kami para po sa mga bata, para mas marami po tayong matulungan guys. Yun lamang po. Maraming maraming salamat po. Bye bye.